Ang Hebreo chapter twelve verse twenty-five ay nagtuturo sa atin na ito ang mga aral. Una, huwag tumanggi sa nagpapahayag, do not refuse the speaker. Ang talata ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagsunod sa Diyos at sa kanyang mga mensahe. Pangalawa, pakinggan ang tinig ng Diyos, hear the voice of God. Ang Diyos ay nagpapahayag sa atin sa iba't ibang paraan at dapat nating pakinggan ang kanyang tinig. Pangatlo, maging handa sa paghuhusga, be prepared to judge. Ang talata ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging handa sa paghuhusga ng Diyos. Pang-apat, ang pagtanggi sa Diyos ay nagdudulot ng kahalayan. Rejection of God leads to immorality. Ang mga nagtanggi sa Diyos ay nagkakaroon ng kahalayan at hindi makakakita ng kanyang pagmamahal. At dako naman tayo sa mga praktikal na aplikasyon. Una, magdasal para sa pag-unawa sa mga mensahe ng Diyos. Pangalawa, magpakita ng pagsunod sa mga utos ng Diyos. Pangatlo, magkaroon ng panahon ng pagmumuni-muni at pagpapakumbaba. Pang-apat, magbahagi ng pag-asa at pagtitiwala sa iba. Panglima, mag-ingat sa mga pagsubok at pagtanggi sa Diyos. Unawain natin muli ang konteksto. Ang Hebreo chapter twelve verse twenty-five ay bahagi ng talata na nagtuturo sa mga mananampalataya tungkol sa kahalagahan ng pagsunod sa Diyos at sa kanyang mga mensahe. Ang talata ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging handa sa paghuhusga ng Diyos at ang mga kahalayan ng pagtanggi sa Kanya. Thanks God nawa nagustuhan nyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow nyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like. Subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.